Salamat kay sir. Salamat kay sa nag-sponsor.
Okay, thank you so much, sir.
Thank you so much. Nagpasalamat sir kay mahubog na sad. <laughs>
Sana all mahubog. Ay ka na. Oh.
Okay, uh, ato na ang itawagon ng atong ikatulo nga mga awit karong gabi una. Walay lain atong tawagon sa masibang pakpak si Mister Abenas G B Kurt.
Ara.
O, di ba?
Oo. Mura siya kuan. Character sa M L. Oo, no?
Yes. Muna siya ang atong uh, first, di ba?
First. Oo.
So,
Go. Ah, okay. Sir, kamusta, sir? Kamusta ka karong gabi una?
Okay lang.
Okay ra. So, kanang asa taga-asa gani ka, sir?
Um, taga Mandangwa, pero nagtrabaho ko sa Cagayan, sa Teleperformance.
Ah, okay. So, pilay atong edad, sir?
twenty-four.
twenty-four years old. So, ka karon sir, unsa man nga awit ang imong ipahinungod sa ah, mga nananaw karon ganing gabi?
And this song is for all the children. Uh, sa mga kabatan-unan karon nga mura na nalihis sa landas. This song is entitled Anak by Freddie Aguilar.
Ladies and gentlemen, atong tapos sa masipang pakpak, si Abinis J B Court sa iyang awit na guluhan, Anak.
Nang isipan sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo at ang kamay nila ang iyong ilaw. At ang nanay at tatay mo'y di malaman ang gagawin, minamasdan pati pagtulog mo.
At sa gabi napupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas. At sa umaga na may kalong ka ng iyong amang tuwang-tuwa sa'yo. Whoa, whoa, whoa. Ngayon nga'y malaki ka na, nais mong maging malaya. Di man sila payag, walang magagawa. Ikaw nga'y biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo at ang payo nila'y sinuway mo. Di mo man lang inisip na ang kanilang ginagawa'y para sa'yo. Pagkat ang nais mo'y masunod ang layaw mo, di mo sila pinapansin. Oh, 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 oh. Nagdaan pa ang mga araw at ang landas mo'y naligaw. Ikaw ay nalulong sa masamang bisyo. Oh, oh, at ang una mong nilapitan ang iyong inang lumuluha. At ang tanong, anak, ba't ka nagkaganyan? Oh, Ang iyong mga matay biglang lumuha nang di mo napapansin. Ooh, pagsisisi sa isip ng nalaman niyong ika'y nagkamali. Pagsisisi ang sa isip ng nalaman niyong ika'y nagkamali. Oh, pagsisisi na sa isip mo nalaman mo ika'y nagkamali.
Abines G B Kerr. Thank you so much sa imong uh, maanindot na performance.
Dawat aning Pepsi gikan kang Ma'am Judith Habagat ang kining uh, biscuit gikan kang Ma'am Mary Jane Magnayo and also kini ang tumbler gikan kang uh, Tata Waminal.
And also, daw kini nga fighter wine gikan kang Mister Noel Escabarte o kini nga Pusporo.
Daghang salamat to all the sponsors. Thank you so much. Thank you so much, Barangay uh, Mambayaan.
Okay, daghan kayong salamat, uh, Mister G B Kirk Abinis. Okay, anita sa ato ikaupat nga mga awit karong gabi una. Ladies and gentlemen, atong uh, tabuon sa masipang pakpak si uh, Miss Adahar Nika. Asa naman si Kuan? Nika.
Ah, okay. Nag-retouch pa.
Ah, sige. So, uh, daghan kayong salamat no sa ato ang mga sponsor.
Uh, so, siya nagyapon. Uh, uh, so, wala na gituhang na ikaupat. Abi na ako nagbunot kaniya kasi nakabunot sa number four. Ah, wala. So, once again, daghang salamat no sa atoang sponsor from U S A, kang uh, Sir Tommy Gomez Lodinia, Ma'am Malu Lodinia Sala, and kang Ma'am Nining Lodinia, and also to Ma'am Ninette Lodinia Mota. So, uh, ga, maayong uh, gabi.
Maayong gabii sad.
So, kamusta ka karong gabi una, gang?
Medyo kulba. Kay galabay-labay na sila bike.
Eh, okay na na. Do your best lang yun, sad. So, pila edad na to, gang?
I'm sixteen years old.
sixteen years old. So, taga-asa gani eh?
Kauswagan lang lang Misamis Oriental.
So, uh, asa ka gi-eskwela, gang?
Moist.
Sa Mois. So, karong gabi una, gang, unsay atong pagkakantahon?
Uh, this song is entitled Rolling in the Deep, uh, revived by K Z.
Okay, ladies and gentlemen, atong dawaton sa masipang pakpak si Adaharnica sa iyang awit ng uluhan, Walking, Rolling in the Deep.
We could have had it all. Rolling in the deep. You had my heart inside of your hand.